Grabe naman, sa halagang one K plus lang, pwede ka na magtayo ng sarili mong barbershop. So ito na nga yung complete set na panggupit ng Shimei. So kung mapapansin mo pa lang sa kanyang razor, talaga namang pangmalakasan na at yung kulay pa lang niya talagang malagito na. Yan o. So kung mapapansin mo, so ito yung kanyang pinakapanggupit niya at talagang may pagka mabigat sa siya. So ibig sabihin talaga pang professional to. So ito yung kanyang uh, battery indicator. So naka-display na yan siya dyan. At syempre, ayan o, yung may pang-adjust din dito. So hindi lang ito basta panggupit. And of course, yan, kung gusto niyo naman ito, yan, pangpapogi ng ating mga panggilid-gilid. So ito talaga siya. So pwede rin nyo itong gamitin pang balbas kung gusto niyo. At syempre, hindi mawawala dyan ang clipper guides and ang kanyang lubricant para smooth pa rin yung paggamit ng ating uh, mga razor. At syempre, hindi magiging kompleto ang pagiging barbera mo kung wala nito. Yan, meron kasama din siyang ganito. So I think panggilid din to kasi may mayroon siyang blade dito kasama. At syempre, hindi mawawala ang dalawa ding set ng gunting, trimmer at yung mismong uh, regular na gunting. Kapag tapos na, yan, meron na tayo dito pang brush. And of course, para hindi tayo madumihan kapag tayo ay magpapagupit o magbibigay service sa gusto magpagupit. So ito yung parang kapote natin. At syempre, tingnan mo naman, oh, box pa lang talagang napaka-premium na premium na. So talagang kapag ito nga yung niregalo mo, ayan talaga magugustuhan talaga ito. Hindi pa nabubuksan. Alam na alam mo na agad na premium yung datingan niya. Oh, siya, no? Shiny, shimmering yan. Oh.